Tol, matagal pa ba yan? Mukhang grabe ng usok, tol ah. Wala naman tayong kinatay na baka pero grabe usok ah. Napapainit lang naman tayo ng tubig. Grabeng usok yan ah. Para tayo dito may kuprahan, tol. Sabihin mo ako pag ano na ah, pag mainit na. Kaping-kape na ako eh, kanina pa eh. Ah, thanks. Hindi pa rin yan tapos, tol. Kanina pa yan ah, ten years na tayo niyan ah. Mukhang mabilis pang iinit yung ulo ko bago tayo makapagkape. Halika na, tama na yan. Kain muna tayo.